Hello po, good morning sa ating lahat at good afternoon po dyan sa Pilipinas, mga kapatid. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po, mga kapatid, nandito na naman si MALOU DELOSANTOS para po dito ay magbigay ng opinion dito kay Butiki. Sa pagkakaalam ko po, ito ay si Cyprus po. Kasi po, lagi ko na lang po na naririnig sa kanya na lagi niya pong minumura si Kuya Val at ito po nga ay hindi naman po siya pinakikialaman ni Kuya Val, pero lagi niya pong ikinokontent si Kuya Val. Ang hindi ko lang po yung malubos maisip itong si Cyprus kung bakit niya laging si Kuya Val na lang, inaano ba siya ng Val Santos Matubang? Sa pagkakaalam ko po, kahit minsan hindi siya pinakialaman at wala sa kanyang problema si Kuya Val. Pero siya, paulit-ulit niya na lang pong ikinokontent si Kuya Val na hindi naman po dapat niyang gawin. Alam niyo mga kapatid, sa ganitong klaseng tao ay gusto niya pong gumawa ng eksena. Gusto niyang pasikatin ang sarili niya sa maling paraan. Kung gusto niyong sumikat at magkaroon kayo ng mga kaibigan, ng mga viewers na panunuorin kayo, sana po lumagay kayo sa tamang kinalalagyan nyo. Huwag tayong maninira ng kapwa natin, lalong-lalo na kung hindi naman tayo pinakikialaman. Sa opinion ko lang po, ito si Cyprus po na tinatawag nila na si Butiki. Sana naman po ay isipin nyo kung kayo ay nakakasira na ng tao. Dahil po dito sa larangan ng social media, sana po mag-iingat tayo na hindi tayo, kumikita nga tayo, nagkakaroon nga kayo ng mga views, mga revenue, pero mayroon naman po kayong sinisira at ginuryurakan na tao. Ang tanong ko sa iyo, Cyprus, inaano ka ba ni Kuya Val? Ni hindi ka nga niya ay kinukontent, ni hindi ka nga niya ay pinakikialaman. Paulit-ulit mo na lang siyang sinisiraan.
Para sa aking kapatid, nakakaawa naman ang taong yinuyurakan mo. Para sa akin, kung sisikat tayo dito sa social media, sana naman yung paraan na kapupulutan ng aral ng ating mga nanunood sa atin, sa ating mga viewers. Pero kung may yinuyurakan kang tao na nagkaka-views ka, nagkakaroon ka ng revenue, maaatim nyo po ba yan sa sarili nyo na pinakakain nyo sa inyong pamilya na kayo po ay may yinuyurakan ng pagkatao? Ang masasabi ko lang sa iyo, Cyprus, parang awa mo na. Huwag mo nang ulit-ulitin na pakikialaman si Kuya Val o mumurahin si Kuya Val. Ano bang pinanalo mong kaso kay Kuya Val? Ang tanong ko, question mark po yan. Anong kaso ang ipinanalo mo kay Kuya Val at anong ikinaso mo kay Val Santos Matubang? Yung tanong ko lang po sa iyo, kapatid. Dahil po sa pagkakaalam ko po, walang ginawa sa iyong masama ang Val Santos Matubang kahit kailan. Hindi ka niya pinakialaman. Ni hindi nga siya man sumasagot sa iyo eh. Nung mayroon lang siyang isinagot sa iyo dahil siguro ay labis na yung mga sinasabi mo sa kanya, pero hindi ka po niya papansinin. Dahil ang isang Val Santos Matubang ay naaawa po sa mga kagaya niyo po na maliliit lang po na tao. Napakaliit pa ng subscriber mo, wala kang views kapag iba ang ikinontent mo. Pag si Kuya Val ang ikinokontent mo, nagkaka-views ka, kaya namimihasa ka naman na si Kuya Val na lang ang lagi mong ginagawaan ng istorya na wala naman sa iyong ginagawa. Di ka ba naaawa? Isipin niyo na lang ang pamilya niyo kung sa inyo yan gawin. Baliktarin natin na si Kuya Val, paulit-ulit kang minumura, sinisiraan. Ano kaya ang mararamdaman mo?
Pero ganun pa man, siraan mo man ang siraan si Kuya Val, murahin mo man ng murahin, sa'yo po yan babalik, Cyprus. Dahil si Kuya Val walang ginawa sa'yong masama at walang atraso siya sa'yo. At kahit kailan, uulitin ko, wala siyang kasong ipinanalo mo dahil po hindi ka niya pinapansin at hindi ka niya kilala. Yun ang masakit, Cyprus, na hindi ka kilala, pero siya, pinakikialaman mo. Paulit-ulit mo siyang ikinokontent, ginagawa ng istorya na hindi ka naman niya kilala. Di ba pa? Kaya mga kapatid, ang gaya nito ni Cyprus, sana po, wag na natin panuorin, wag na natin pansinin, dahil po, namimihasa po pag si Kuya Val Santos Matubang ang paulit-ulit niyang ikinokontent. Dahil dyan po siya nagkakaroon ng revenue. Sana naman kung ikinontent mo si Kuya Val sa magandang paraan, hindi yung ahamakin mo, sisiraan mo, mumurahin mo. Kung gusto mong kumita bilang isang tagapagtanggol sana ni Kuya Val, yung maganda, ipakita mo, hindi yung puro paninira. Dahil po, walang ginawa sa'yo. Kung may ginawa sa'yo, doon ka magsalita na, oh, ito si ganyan, si Val Santos Matubang, ganito ang ginawa sa akin. Pero kung wala naman, sana yung maayos na paraan ang gawin mo para walang magagalit sa'yo dahil kaming mga kalingap ay nasasaktan para kay Kuya Val dahil po kami, nandiyan po ang suporta namin. Tumutulong kami. Maski anong gawin ninyong paninira sa kanya, nandiyan po kami para lang po sa ating mga kababayan na ating mga tinutulungan. Kaya sana, ang pakikiusap ko sa iyo bilang isang nagmamalasakit kay Kuya Val Santos Matubang, sana naman wag niyong gawan ng kwento at wag niyong sisirain ang kanilang pagkatao dahil wala naman sa inyong ginagawa, di ba pa?
Kaya mga kapatid, ang masasabi ko lang dito kay Cyprus, sana wag na lang natin panuurin para po ay tumigil na siya dahil hanggat pinapansin natin, aaraw-arawin niya dahil lang dyan siya nagkakaroon ng views, mga kapatid. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, ay tuloy lang ang suporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at kay Ate Edna Vlog, kay Roel of Malalag. At sa mga Kalinga partner po at reactor, suportahan po natin. At ang Team Organic po, marami pong salamat. Maria Ligaspi Vlog, Hayats Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Banat Bagsik, Sil TV PH, Edna Buensa po, Mix Vlog, at Roth Beach Mix Vlog, ki Kahilper po, at MALOU DELOSANTOS, please support po natin ang aming Team Organic. At ito po ay para po sa pagtulong namin kay Kuya Val Santos Matubang. Kaya ang Team Organic po nagkakasundo na kami po ay patuloy po kaming susuporta sa atikain ng Val Santos Matubang. Marami pong salamat at please suportahan niyo po si Saldi Boy of Fishing Official Vlog. Yan po ay pinsan kong nakilala dito sa YouTube. At si Dasilio Didi Official. Marami pong salamat, mga kapatid. Please support po. Bye-bye. We love you. Bye-bye. Thank you, thank you.